Sa pagpasok ng mga produktong banyaga sa lokal na merkado ng Pilipinas, isa sa mga pinakapopular at hinahanap-hanap ng mga mamimili ay ang U S Choice Beef Chuck Steak. Ang pagbili ng ganitong klase ng karne ay nagdadala ng ibang klaseng kalidad at lasa sa mga lutuin sa ating hapagkainan. Sa artikulong ito, ating suriin ang proseso at mga impormasyon na dapat nating malaman bago tayo magdesisyon na bumili ng U S Choice Beef Chuck Steak dito sa Pilipinas. Una sa lahat, mahalaga na alamin natin kung ano ang ibig sabihin ng U S Choice sa Beef Chuck Steak. Ang U S Choice ay isang uri ng kalidad ng karne mula sa Estados Unidos na nagpapakita ng mas mataas na kalidad kaysa sa ibang uri ng karne. Ang beef chuck steak naman ay isang bahagi ng baka na kilala sa kanyang kakaibang timpla at lasa. Ang pagkakaroon ng U S Choice label ay nagpapakita na ang karne ay may tamang marbling, konsistensya at sarap. Pagdating sa pagbili ng U S Choice Beef Chuck Steak sa Pilipinas, maaari itong maging isang kaunting mas mahirap kumpara sa ibang uri ng karne. Ito ay dahil sa kalimitang ito ay inaalok sa mga high-end na supermarket or mga specialty na tindahan kung saan ang presyo ay medyo mataas kumpara sa karaniwang karne. Gayunpaman, sa kabila ng presyo, maraming mamimili ang handang magbayad para sa kalidad at sarap na hatid ng U S Choice Beef Chuck Steak. Isa sa mga pangunahing tanong ng mga mamimili ay kung saan maaring makabili ng U S Choice Beef Chuck Steak sa Pilipinas. Maraming mga malalaking supermarket tulad ng Rustan's, S M at Robinsons ay nag-aalok ng ganitong uri ng karne sa kanilang mga meat section. Bukod dito, maaari rin itong mabili sa mga online grocery stores at mga specialty meat shops na nag-aalok ng mga imported na karne. Mahalaga lamang na tiyakin na ang mga nagtitinda ay mayroong tamang sertipikasyon at lisensya upang masigurong ang karne ay ligtas at dekalidad. Isa pang mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang ng mga mamimili ay ang tamang pagpili ng U S Choice Beef Chuck Steak. Sa pagpili ng karne, mahalaga ang tignan ng kulay, konsistensya ng taba, at tamang pag-cut ng karne. Ang magandang kalidad na U S Choice Beef Chuck Steak ay may tamang marbling ng taba na nagbibigay ng dagdag na lasa at kahumayan sa karne. Mahalaga rin na tiyakin na ang karne ay sariwa at hindi luma upang masigurong ito ay malambot at masarap kapag naluto. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng pagbili ng U S Choice Beef Chuck Steak ay ang kanyang mga nutritional na halaga.
Ang baka ay kilala sa kanyang mataas na antas ng protina at mahahalagang bitamina at mineral tulad ng iron, zinc, at vitamin B twelve. Ang pagkakaroon ng U S Choice label ay nagpapahiwatig na ang karne ay pumasa sa mataas na pamantayan sa kalidad at kaligtasan na nagbibigay ng kumpiyansa sa mga mamimili sa kanilang pagbili at pagkonsumo ng produktong ito. Sa pagluluto ng U S Choice Beef Chuck Steak, maraming paraan at recipe na maaaring subukan ng mga mamimili. Maaari itong ihain bilang isang malasa at juicy na steak o maaari ring gawing mga iba't ibang lutuin tulad ng beef stew, beef curry o beef stir-fry. Ang pagkakaroon ng U S Choice Beef Chuck Steak ay nagbibigay ng malawak na pagkakataon para sa mga mamimili na ipakita ang kanilang kasanayan sa pagluluto at pagpapasarap ng kanilang mga lutuin. Sa kabuuan, ang pagbili ng U S Choice Beef Chuck Steak sa Pilipinas ay isang magandang pagkakataon upang matikman at ma-enjoy ang world-class na kalidad ng karne mula sa Estados Unidos. Sa tamang kaalaman at pagpili, maaaring maging isang masarap at malusog na pagkain ang beef chuck steak para sa ating mga hapagkainan. Ang ganitong uri ng karne ay nagbibigay hindi lamang ng lasa, kundi pati na rin ng nutrisyon at kasiyahan sa bawat kagat.